So what's up mga keepers, good morning. Yan, nagpapakain tayo ngayon ng Koi King. Available natin. Ayan, full gold natin, oh. Kuha tayo ng net para makita nyo. Available natin na full gold. Yan, oh. Ito, golden zebra. Yan. Medyo juby pa yung ibang golden zebra natin, oh. Sa GBT. Ito, for package, PKB Marble yan. PM kayo, mga gusto dyan. PM kayo. PKB Marble natin. Juby. Then ito. Yan, oh. Pakain lang tayo ng Koi King. Minsan na lang tayo magpakain ng isda natin, oh. Kaya ayan, medyo hindi bubusog. Yan, oh. Yan. Yung 4 package natin. Ito, PKBM. Doon mga GBT. Yan, Koi King lang, oh. Sa GBT natin. Medyo malalaki na yung golden blue tail natin, oh. Ready na for out, mga 1 month pa. Ito, Yamabuki. Yan, Yamabuki. May naghanap dyan Yamabuki, yan, oh. Gusto dyan mag-avail ng Yamabuki. Meron tayo. Yun, may bukol na GBT natin. Isa na lang naman tayo yung male natin na breeder. Pero madami pa naman tayo dyan ng GBT. Yun, oh. Nandito taba dito sa GBT natin, nakalagay dito. Mga taba. Yun, oh. Mga golden zebra. Mga ginogram natin, oh. Wala tayo ngayong pakain na maganda sa isda. Kaya Koi King lang muna. Yan. Yan, nawala yung piggy yun, oh. Yan, oh. Wala kasi tayo magandang pakain, eh. Yan. Goods pa naman yan. At least napapakain pa natin. Kasi hindi natin naasikaso yun. Baka gusto nyo ito, take all na. Mga for available natin.
Kasi natin, oh, sa ipis. Grabe naman. Sa GBT natin, oh. Ito, wala pa tong laman eh. Yan. Ito lang yung ating update sa ating backyard. Yan, nagpakain lang tayo ng Koi King. Isang bagsak muna. Malman.